Jet, sabi ko magbantay ka ng store, di ba? Di ba? Sabi ko po magbantay ka ng store habang wala kang pasok, di ba? Jet, eh anong ginagawa mo dyan? Kaya nandiyan.
Ayun ko lang. Piting ko.
Ba't nanodoon si Jet Jet? Eh ito yung store. Ito yung store. Jet, pag ito nabawasan tayo ng tasa dito. Oh. Ayan po, may bago kami paninda, mga tinapay. Kanina po marami yan, ngayon yan na lang po. Oh, Jet, bantay ka na dito habang wala kang pasok. Good morning, Jet.
Tae ng butiki, oh.
Ano ka? May nabenta ka na?
Tae ng butiki.
Jet.
Tae ng butiki, oh.
Huwag mo ano eh.
<coughs> Hindi man to tae ng butiki.
Sisilipin ko yung tindero namin. Ano ang ginagawa ni Jet Jet? Hmm? Oy, Jet Jet, anong ginagawa mo? <laughs> Sabi ko magbantay ka dyan. Ano sasabihin mo pag may bibili? Sino tatawagin mo pangalan? Mami, ha? Jet. Ganda siya, tiga-bantay po. So, tingnan natin siya doon sa harapan. Nakaharang yung ano, thermos. Jet! Jet, nandito ako! <laughs> Binibidyo kita! Seryosong seryoso siya, oh. Hmm? Ano yung kinukompute niya? Ayun, oh, seryosong seryoso. Titingin yan, titingin yan. Titingin yan. Anong kinukompute mo? Titingin yan, titingin yan. Titingin yan. Ah! <laughs> Ala! Ayun na. Ala! Ala! Ay, saan siya? Ba! <laughs> Jet, kaya mo lumusot kamay mo dito? Ulit? Ha? Jet, dito.
Let me in!
Let me in. Hindi dyan. Ano pong ano nyo? Kaya mong kunin yung Dewy Donut? <laughs> Grabe ka. Oo.
Kaya.
Ay, di mo kaya. <laughs>
Ang laki.
Ay, wag yung itlog. Wag yung itlog. Mababasag. Mababasag. Ay, para talaga ito. Ano si Jet? Oh, ano bang bibilihin mo? Oh, dito muna. Oh, di mo kasya. <laughs> Di kasya. Ah, di kaya.
Punch ko.
Punch niya daw. Ah? Oh, tingnan mo dito. Ba't ba hindi ka pumapasok? Ha? Wala ka pasok?
Hey, do it donut. Ano mo po, please, please.
Hindi ganyan bumili. Tinuturuan ka paano bumili. Hintay mo lang. Alo.
Ano mo?
Hinihintay mo lang. Bye-bye.
Ano mo?
Magbantay ka ng, pag hindi ka naka 500 pesos, wala kang Dewy Donut.
Daddy.
Oh.
Daddy.
Bakit? Merienda agad. Kakamerienda mo lang.
Ready, steady. Daddy, open!
Kakamerienda mo lang.
Open it.
Ala ka, ang dami mo nakakaan, wala ka pang benta. 100 pa lang benta mo. Tingnan ko yung benta ni Jet Jet. Alam ko marami na. Ito benta ni Jet Jet. Ay, lagpas na pala. 1, 2, 3, 80, 200, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 20, 222 na pala. 222 na. Jet, naka 222 ka na. Psst. Ano eh, paano mo isusulat yung 222 dun sa calculator mo? 222. 222. Paano masusulat? Tingnan mo dun sa calculator mo. Jet. Jet. Ayaw mo? O, dyan ka muna ha. 24 hours kang tindero ha.
Daddy.
Challenge. Jet, 24 hours vendor, kaya? <laughs> Ano? <laughs> 6 na oras ka pa lang. Ala, ano pa talaga? Merienda na daw siya, Joy. Merienda na daw tong anak mo, agad-agad. Kakaalmusal niya lang eh. Titigas na naman dito pupo mo. O, tingnan naman ulit natin siya sa labas. Ayun siya. Oh. Sisilip-silipin natin siya. Ano na? Alo, ang tutong nagbabantay na to. Wala, nagwala pa.
Nana. Doon kasi siya, gusto niya doon. Di mo nagbabantay ng tindahan namin. Tapos nandoon, tapos... Oh, mamaya sisilipin kita. Jet, bumalik ka na dun. Dali na.